Napagdesisyonan ko, pinapawalang bisa ko ang deklarasyon kanina. Dahil mayroon akong nakitang nakasulat sa lamesa kung saan sumasagot ang Batch 1. Tama ba ito, Batch 1?
Opo!
Tinipon ni Kuya ang lahat sa living room para sa isang mahalagang anunsyo.
Napagdesisyonan ko, pinapawalang bisa ko ang deklarasyon kanina. Dahil mayroon akong nakitang nakasulat sa lamesa kung saan sumasagot ang Batch 1. Tama ba ito, Batch 1?
Opo!
Nakalimutan namin. Pero at least ngayon naman inaamin din namin. Kaya sorry. And syempre, congrats pa rin. Good luck sa ating dalawa.
Naintindihan ko naman po sila, Kuya, kasi I know how it feels also to be very into it sa game, Kuya. So medyo, yun nga po, parang nangyari po sa akin sa tower, Kuya. They were very honest naman po, which I really appreciate, and they even apologize about it.
Tao lang din po sila. Kami po na nagkakamali. Kaya pinaka naging the best po sa kanila yung nalaman po nila yung pagkakamali po nila at umamin po sila doon. Po, both team po ay may natutunan po na lesson.
Ay.
Ang galing nyo. Sobrang proud kami sa inyo.
Ganito kasi yung nangyari nun.
Okay lang yun.
Maya-maya pa ay muling pinapunta sa activity area magkabilang grupo upang ulitin ang huling bahagi ng challenge. At sa puntong ito, ibang set ng numbers ang kailangan nilang i-add. Magkakaroon ng lead time ng 1 minute and 29 seconds in batch 4 na katumbas sa oras na nanguna sila sa Wired Fence Challenge.
Good luck! Good luck!
Thank you, Koy. Siyempre, Kuya, nabuhayan po kami. Yun, merong tayong another chance.
Makakapagsimula na kayo in 3, 2, 1, go!
Okay, pwede yan, pwede yan, okay yan. Okay yan.
Sige na, go.
Yak, yak. Oh, sige.
Ang batch 4 nag-umpisang i-add ang mga nakuhang numero pero ang batch 1 hindi pa rin makapag-umpisa.
Ang iniisip ko lang po talaga na kailangan na mas bilisan po talaga namin kasi nga po may advantage po sila, Kuya.
Ilang saglit pa ibinigay na ang hudyat para makapag-umpisa na ang batch 1.
3, 2, 1, go!
Inaayos pa lang ng 4G ang mga nakuhang numero pero mukhang unti-unti nang nakukuha ng yellow team ang kanilang sagot.
Ano, last number 0, no? 0, 7, 2, 7.
7 7 6 0.
Handang-handa naman talaga kaming lumaban uli from the start. At si Argel at si Wiran po, yun magme-memorize po ng mga numbers na ibibigay namin ni Kiara.
3 plus 8, 11. Tandaan mo yun, 1. Last number tsaka, ano kanina yung una?
8.
9 2 5 6 9 2 5 6.
9 2 5 6
6 0 3.
Kaya talagang in-even po namin. Tapos, dalawang number sa isa, dalawang number. So, bali tagdadalawa kaming apat. Kami nili yung nag-plus nung sa amin. Tapos si Ate Jelly, tapos kay Ate Kaori, sila yun naman yung pinag-add. Yun po yun, isa sa pinaka-strategy namin.
2 9 2 5 6.
9, 2 muna. 9, 2, 5, 6. Di 8, 8 yung dulo natin.
Oh, 8.
9, 2, 5, 6 plus 9, 2, 5, 5.
3, 3, 3.
Ilang saglit pa sa kalagitnaan ng pagbibilang ng Batch 1 ang Batch 4.
Batch 4, pumunta na sa confession room.
50.
Lord, please!
Ano ang inyong sagot?
29618.
618. 29,618.
Ang inyong sagot ay mali.
Opo. May 8 minutes pa tayo para magbuo, ano?
And ganun pa rin yan dito.
Same, same, same.
Pagbalik ng Batch 4 sa activity area, ang Batch 1 naman ang nagwagayway ng kanilang flag.
Pumunta sa confession room. Ano ang inyong sagot?
30,318 po.
Batch 1, ang sagot ninyo ay mali.
Ang Batch 4 tila nabuhayan sa nadinig na hudyat.
Sige, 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 sige.
Wait lang!
Lock na. We're lock.
Na kami. Lock,
Lock, lock. Number mo, number mo. Bagong number.
Ako.
Okay, same strategy.
Yun po kuya, ginawa ko po yung part ko na ako po yung taga-memorize mga na-add nila kuya. Kaya yun po kuya, confident talaga ako na magagawa ng team namin.
Huwag ba? May 8 minutes. May 8 minutes.
Wait muna, wait muna. Wait muna, wait muna.
Mauna sila. Wait lang. Mauna sila. Mauna pa rin sila. Huwag tayo magmadali. May 8 minutes nga tayo.
Wait muna. So, i-add muna natin yung sa atin.
Maya-maya pa, lumipas na ang 8 minuto ng Batch 4.
Meron na po kami, kuya.
Ano ang inyong final answer?
Final answer po namin is 30,338.
Ang sagot ninyo ay mali.
Sige,
Wala pa, wala pa, wala pa.
Kinabahan ako ay.
Wait lang, make sure muna natin may 8 minutes pa sila.
Ang Batch 4 muling bumalik sa activity area at nagsimulang magbilang muli.
Yung pa rin naman, no? 7, 7, 6, 0. Okay, 7 plus 3.
Hanggang sa muling sumubok humula ang Batch 1.
Ano ang inyong sagot?
Ikaw.
30,418 po.
Batch 1, ang inyong sagot ay tama.
Thank you! Patas yung laro! Patas yung laro!
Big Brother!
Nice one, ang galing sila. Okay lang.
Anong lock nyo? Try natin sagutin.
Ang Batch 1 girls agad na bumalik sa activity area.
Kuya, wala! Wala ka buang naman!
Masaya po ako para sa apat na girls po, Kuya.
Ilang sandali pa muling nag-anunsyo si Kuya.
Para sa ikalawang Pinoy Big Batchbakan at ang merong pagkakataon na makuha ang ika-6 na trono ay magmumula sa Batch 1. Congratulations!
Sobrang saya ko po, Big Brother, kasi may makakasama na po, Big Brother, na galing sa batch namin, Big Brother.
Sobrang halaga po to po, Kuya, para po sa akin kasi nga po pinaghirapan po namin talaga to.
Proud ako, Kuya, sa batch namin, Kuya, kasi marami kami natutunan sa lahat ng challenges.
Naitayo na namin yung batch 1 po, Kuya.